Ayun mga gawiks, ang masayang umaga. Good morning, good morning sa lahat yan. Tayo ngayon mga gawiks ay magluto ng ating ulam. At yung ating lutuin ngayon mga gawiks ay isang paksiw. So ito ngayon mga gawiks ay mayroon tayo ditong tatlong pirasong fish. Ayan. Yan ay hiwain natin mga gawiks, hatiin natin para magiging tatlo. Ay magiging anim ang tatlo. Kaya umpisahan ko na ngayon mga gawiks habang maaga pa. Ayan. Para ito ay ulam natin maghapon. At siyempre, yan ay haluan natin mga gawiks ng talong. Kuha tayo ng talong ngayon mga gawiks doon sa ating <clears throat> garden. Ayan, yung garden natin ay kitang-kita natin dito. Kaya mamitas tayo ng talong mga gawiks para tayo ay makapagluto na ng paksiw na may talong. So tayo ngayon mga gawiks ay kukuha ng talong dito, tatlong piraso, para ihalo natin sa ating paksiw, no. So ayan. Ito, meron na tayo ditong nakita agad. At yung mga sili na yan, namula-mula. At siyempre, yan ay <laughs> matanda na, nangalaglag na. So ito yung ating kunin mga gawiks, no. Ayan, tatlo lang.
Apat para maraming gulay.
<laughs> Tatlo, tatlo lang sir, tatlo.
Tatlo kurang yan.
Hati to, hati, hatiin. Hati. Pagka hati, hatiin, biyakin. So ayan na mga gawiks, nangalaglag na yung tatlong pinitas natin at ihalo natin sa ating ulam na paksiw.
Gulay.
So yan na nga mga gawiks, no, marami pang bunga dyan. At yan ay kung sino may gusto, tayo naman ay nagbibigay. Nakaharvest na tayo dyan ng maraming bisis. At yung ating bayabas dito ngayon, ayan, ilan na lang ang bunga. At dito nga yung isa, ayan, nalaglag na. <laughs> Nalaglag na yung dilaw dyan sa taas. So ayan pa, ayan. So yung ating mga bayabas dito ay yun. Ito lang ang isa ang kapaki-pakinabang ngayon. So ngayon mga gawiks, tayo ay kukuha na naman ng isang sangkap pa, yung luya. Dito mga gawiks eh. Yung luya natin ayan. Tayo ay kukuha dyan para sa ating lutuing paksiw. Haluan din natin ng bawang, luya, sibuyas. So ito tayo ay kukuha dito ngayon. So ayan yung luya natin mga gawiks, no. Dito mayroon nang nakuha dyan. Ayun, kukuha pa tayo. So ayan, isang pamilya to. Kukuha lang tayo ng ating kailanganin. So ayan.
So yan mga gawiks, ang luya natin, no. At siyempre ito ay ibabalik natin sa pagtanim. Hanap tayo ng pwesto nito na ating itra-transplant para mas lalong dumami yung luya natin. Ayan mga gawiks, yung luya natin dito, no. Dumami ng dumami na sila. Yan ay atin ding itinanim dito. So ayan, mamaya ko na to i-transplant mga gawiks, no. Yung luya na to para mas lalo tayong maraming luya dito mapapakinabangan. So ayan na, ready na. Tayo ay maghanda ng sangkap. Bawang, luya, sibuyas, at siyempre haluan din natin ng talong. Ayan na, ready na tayo. So ayan na mga gawiks, no, nahiwa na natin, nahati natin ang ating fish. Ayan, at ngayon handa natin yung sangkap. Ito na yung mga sangkap mga gawiks, no, sibuyas, bawang at luya. At siyempre yung pinitas natin na talong mga gawiks na sariwa, at yan ay ilagay natin ngayon dito ang ating mga sangkap, no. Ayan yung luya mga gawiks, yan. Bahala na si Batman dyan, ano magiging lasa. Sarili nating ulam to mga gawiks. Tayo ay nagluto para sa sarili na sa buong isang araw ay mayroon tayong makain. Ayan, tayo ay magpaksiw. Paksiw na isda. Ayan. Timplahan natin ng siyempre mga sangkap katulad niyan. So lagyan natin. Ayan. At lagyan natin ng pamintang buo. Yan, pangpaksiw tayo. At siyempre lagyan natin ng asin. Yan. Tiyantyahan lang. Okay na yan. At ilagay natin yung ating talong. So yan ay ating i ayos sa paglagay. Ayan, para sa pagkulo dyan. Siya ay maluluto. Ayan. Bagong pitas na talong sa ating paksiw. Siyempre ating sabawan ng suka. Suka mga gawiks, no. Ayan, lagyan natin ng suka ngayon yan. Ayan, suka na lang at kunting tubig. Lagyan natin ng kunting tubig mga gawiks. Hindi ko mabuksan yung suka natin. So ito yung suka ngayon mga gawiks. Ilagay natin. Ayan. Siyempre yan ay sa pangpaksiw yan. So lagyan pa natin at lagyan na, dagdagan natin ng sabaw para siyempre sa pagpapakulo, no. Ayan. So ready na yan at sindihan natin maya maya pag madagdagan natin ng sabaw. So yan ang mga gawiks, no. Tayo ay magdagdag lang ng kunting tubig.
Para yan ay para papakulo. So yan, ready na at sindihan na nga natin, no. Ayan yung ating kalan. Ready na. Yes, yahoo! Wala na yan. Ayos na yan. Pabayaan na natin dyan. Yan ang ating paksiw na isda na may talong. Pakuluan lang natin at kumpleto na ang sangkap dyan. Kaya antayin natin sa pagkulo yan mga gawiks. Yan, takpan na natin para mas madali, mapabilis yung pagkulo niyan. Ayan. So yan na mga gawiks, silip natin yung ating nilutong paksiw na fish na mayroong talong. Ayan na. Kumukulo na mga gawiks, no. Yan, kumukulo na siya. Yan. Yan ay hanggang sa lumambot at makita nating luto na ang talong, pwede na yan. I-off na natin, no. So ngayon, yan muna ay papakuluan natin hanggang sa kumunti na lang yung sabaw mga gawiks. Ay okay na yan. At bago natin i-off yan, tayo ay magdagdag ng kunting mantika sa sabaw. Siyempre mga gawiks, para mas lalong malasa, masarap ang sabaw, lagyan natin ng kunting mantika para sa ating pang ano sa kanin, pang sabaw, pampalasa. Ayan na, tuloy-tuloy na yan mga gawiks. At ngayon tayo ay mag-adjust ng ating apoy para hindi siya masunog, matuyuan agad. So hinaan lang muna natin ng kunti. So ayan, kunting hina lang. Tuloy-tuloy na yan. Ayan. So yan ay sariwang-sariwa ang talong natin. Please yahoo, antayin lang natin mga gawiks na maluto yan sa ating tsansya ay i-off na natin para ready na ang ating ulam sa maghapon. So ngayon mga gawiks, ito na tayo ulit at silip natin yung ating paksiw, no. Ayan, medyo marami-rami pa ang kanyang sabaw, no. So yan ay antabayanan natin na medyo kumunti ng kunti. At yung ating talong ay eksakto na, tamang-tama na yan, luto na yan mga gawiks. Ang antabayanan na lang natin ay yung kanyang sabaw, no, na mabawas-bawasan ng kaunti. Ayan. At siyempre para mas lalong lumasa ang sangkap natin na ating inilagay dyan, yung mga bawang, sibuyas, paminta. Patuloy nating pakuluan ng saglit na lang yan mga gawiks at maluto na yan. Mga two minutes na lang yan. So silip natin ulit mga gawiks, no. Ayan na. So okay na yan mga gawiks. At yan ay nakalimutan natin mga gawiks, pwede pala natin lagyan ng sili, no. Tayo ay mamitas pala ng sili ngayon doon sa garden. Bilisan lang natin mga gawiks at para matapos na yung niluto natin. Pitas lang muna tayo ng sili dito. Mas gusto ko medyo maanghang ang sabaw mga gawiks, no. Ayan, ito na lang ang ilalagay natin dahil wala tayong siling pangsigang na ating tanim dito, no. So ito, mga sili na to ay ilagay natin doon <laughs> para ang ating sabaw ay medyo maanghang-anghang. Ayan.
Yan. Oh, okay na to mga gawiks siguro. Dagdag pa tayo ng isa. <laughs> Nagdagdag pa ng isa. So let's go. Lagay natin doon. So ito mga gawiks, yan ay nakalimutan ko. Balak ko talaga sanang lagyan ng sili ang ating paksiw. Ayan, naamoy ko na mga gawiks, no. Naamoy ko na yung sabaw, ang amoy niyang paksiw. Ayan na, ready na. At siyempre, yan ay luto na. At <laughs> antayin natin muna na yung sili ay, ayan. So i-off na natin yan maya maya mga gawiks. Wait lang, wait lang. <laughs> So ayan mga gawiks, ibaon ko lang yung sili na mapakuluan siya doon sa ilalim, no. Para maglasa yung sili na inilagay natin. Ayan. Baon natin sa ilalim. So ayan na. Ang sili. Tama-tama, sakto na yung sabaw niya mga gawiks. Yan ay off natin. So okay na yan. Oh, let's eat now. Ayan, ready na. Ready na ang ating almusal na ulam. At siyempre yan mga gawiks, ako'y magpapasalamat sa inyo, no. Yan. At hindi pa tayo tapos, kakain pa tayo. So yan lang ang aking ulam ngayon maghapon mga gawiks. Ang sariling luto natin. Paksiw na fish na may talong. Ano kayang lasa niyan mga gawiks? Hulaan nyo. Ay, ang aking nakalimutan pala ay maglagay tayo ng kunting mantika. Wait lang. Sindihan natin ng kunti. <laughs> Ayan yung ating nakalimutan dahil sa tayo ay alam mo na. Huwag lang sabihin matanda na, kundi siyempre may edad na. Yan. Habang pinapakuluan natin ng konti bago natin i-off, lagyan natin ng konting mantika mga gawiks, no. So yan yung aking paraan pag ako'y nagpaksiw, no. Yan. Yung talong na mga gawiks ay optional lang yan. Pwede rin ang ilagay natin dyan ay ampalaya. Yan. So okay na yan. Wait lang, wait lang, wait lang ulit. At yan ay pakuluan natin ng konti para sa mantika. At okay naman yan dahil sa may sabaw pa. So let's off na ang ating paksiw. Off na natin mga gawiks. At yan ay sakto na lahat. Kumpleto na sa sangkap na naayon sa aking kagustuhan. Ayan mga gawiks, tayo ay kakain na.
This is it. Ayan mga gawiks, tayo ay mag-almusal na no, ang ating nilutong paksiw. At ayan, so muusok-usok pa mga gawiks no. Ayan, almusal time bago pumasok, bago mag-start sa ating trabaho. Ayan mga gawiks, yung ating almusal ngayon no, yung pinaksiw natin na fish. Ayan, thank you Lord sa grasya na ibinigay mo. Ayan, sa umagang ito tayo ay nakapagluto ng ating ulam. Ayan mga gawiks, kailangan natin bago mag-start tayo ng trabaho ay mayroon laman ang ating sikmura, hindi tayo gutom, para ang ating katawan ay malakas para magtrabaho. At siyempre, para tayo ay makapag-isip ng tama na hindi malipasan ng gutom ang ating utak. Ayan mga gawiks, maraming salamat at ako ay kakain na, mag-almusal na. Yes, yahoo, bye-bye sa lahat dyan. Masayang buhay lang at siyempre salamat na hanggang sa dulo ng aking pagluluto nito at tayo'y kakain na. Kayo ay nakasama ko. Ayan, ako'y kakain na mga gawiks at siyempre kamayan style. Ayan, kakamayin lang natin yan. Bye-bye!